Good morning! For today's video mga guys. Hanggang ngayon maulap pa po dito sa amin sa San Jose, Batangas. Ayan, kung nakikita niyo mga guys, kakahupa lang po ng baha dito. May isang tao naman pong lumabas para mamili. Ilang araw po kaming ano, paapat na araw ngayon na straight po kami walang kita. Kung pwede nga lang hindi kumain eh, no? <laughs> Kaso hindi naman po talaga pwede. Yan, tapos ka na mag maglaba.
Tapos na maglaba.
<laughs> Yan po, kakatapos lang maglaba ng aking brother. Oh. Yan. Ayan, matulog ka maghapon. <laughs> O kaya pag-aralan mo muna, are. Yung ano na yan, motor na yan, yan di class. Oh, para pag ikaw ay walang pasok, di ano ka, mamimili ka. <laughs> So yan mga guys. Yan, kung nakita niyo po ang aming po harapan ay talagang kahuhupa lang po ng baha diyan. Kahuhupa lang po ng baha dito sa amin. Buti na lang doon sa ano, medyo na anuhan niyan kahapon. Natambakan ng mga bato graba. So yan, medyo konti lang ang baha. So yan. Mahangin pa po dito sa amin mga guys. Yan, kung nakikita niyo ang puno, magalaw talaga. At nagbabadya na naman ang malakas na ulan. So yun lang po. Yun lang po mga guys sa umagang ito. And mag-aalmusal na po yung aking mga kasama. Yan. Masarap yung almusal.
Ay, di deliver niyo?
So yun lang po sa umagang ito. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel. Bye-bye.